Magandang umaga, mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Linggo, November 23, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita po natin, no, na iba't ibang weather systems pa rin ang nakakaapekto sa ating bansa. Ang northeast monsoon o amihan ang magdadala pa rin ng mga pag-ulan, partikular na sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon. Ang shear line naman, ang shear line po ay nasa pagitan ng mainit na hangin mula dito sa Karagatang Pasipiko, tinatawag nating easterlies, at yung malamig na hangin na mula naman sa northeast monsoon o amihan. At dahil po dyan, may mga kaulapan, makikita nyo, may mga kaulapan po dito sa may bahagi, sa may silangang bahagi ng Northern Luzon, magdadala pa rin ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley at maging sa Cordillera. Samantala naman, makikita po ninyo itong kumpol ng kaulapan na nasa may silangang bahagi ng Mindanao. Ngayon po ay na-monitor natin, isa na po itong low pressure area, huling namataan mahigit 1,000 kilometro silangan ng Southern Mindanao. At base po sa ating pinakahuling datos, may medium chance. Ibig sabihin po ng medium chance, posible na itong maging bagyo after 24 hours or malaki yung posibilidad na maging bagyo ito after 24 hours. Ibig sabihin, by tomorrow, araw po ng Lunes, ay posible nga maging bagyo yung low pressure area na sa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahan din natin ngayong araw, posible po itong pumasok ng PAR at kung sakali po, no, pag ito ay naging bagyo, tatawagin po natin itong nasa letter V na po tayo, verbena po kung sakaling maging bagyo, yung low pressure area na papasok ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Samantala po, base rin sa pinakahuling datos natin, posibleng maapektuhan nito kung sakaling maging bagyo at kikilos pahilagang kanluran ang malaking bahagi po ng Kabisayaan at maging bahagi ng Southern Luzon. At posible pong ito'y kumilos mula Lunes, bukas hanggang Miyerkules at papunta po dito sa may bahagi ng West Philippine Sea. Mamaya po, ipapakita ko sa inyo yung weather advisory na inisyu natin kaninang alas 5 ng umaga. Makikita nyo po kung anong mga lugar yung posibleng makaranas ng malalakas na mga pag-ulan sa pagkilos nga nitong low pressure area na maaring maging bagyo. Ngayong araw naman, inaasahan pa rin natin ang malaking posibilidad ng pag-ulan sa malaking bahagi ng silangang bahagi po ng Luzon, partikular na itong area ng Cagayan Valley Region, maging yung Cordillera, at ang bahagi din po ng Aurora, kasama yung Quezon at Camarines Norte. Ito ay dulot ng pinagsamang epekto ng shear line dito sa may silangang bahagi ng Northern Luzon at ang bahagi naman ng Silangang bahagi ng Central at Southern Luzon ay makararanas din ng mga pag-ulan dulot naman ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. May mga pag-ulan ding mararanasan sa nalalabing bahagi po ng Cordillera at gayon din sa may area ng Batanes, dulot naman ng northeast monsoon, habang ang nalalabing bahagi ng Ilocos Region makararanas sa mga isolated o pulupulong mahihinang pag-ulan dulot ng amihan. Dito sa Metro Manila at nalabing bahagi ng Luzon, makararanas ng mas maaliwalas sa panahon. Posible po medyo mainit pa rin yung tanghali natin habang may mga posibilidad ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Sa umaga, maliit po yung posibilidad ng mga pag-ulan. Agwat ng temperatura sa Laoag nasa 26 to 30 degrees Celsius, sa Tuguegarao nasa 23 to 28 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 25 degrees Celsius, habang sa Kamaynilaan 25 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay 23 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, makararanas din ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog sa bahagi ng lalawigan ng Palawan. Agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa nasa 25 to 32 degrees Celsius. Malaki naman yung posibilidad ng mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas ngayong araw, lalo na mamayang hapon hanggang sa gabi, lalo't papalapit po itong low pressure area. So yung mga kaulapan ng LPA ay magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas at maging sa bahagi po ng Bohol. Ang nilalabing bahagi ng Kabisayaan, makararanas naman ng mga localized rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Malaki rin po ang posibilidad ng mga pag-ulan sa may silangang bahagi ng Mindanao at sa hilagang bahagi ng Mindanao. So yung Caraga, Northern Mindanao at Davao Region, makararanas din po ng mga pag-ulan sa araw na ito. Ito ay dulot din nitong trough o mga kaulapan na dala ng low pressure area na nasa loob din po ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ang nalabing bahagi naman ng Mindanao makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Maliit pa yung posibilidad ng mga pag-ulan sa lalabing bahagi ng Mindanao ngayong umaga. Agwat ng temperatura, Zamboanga nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao 26 to 32 degrees Celsius. At dahil nga po sa paglakas pa rin ng amihan, ay may nakataas tayong gale warning sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, habang dito sa may kanlurang baybayin po ng Luzon, inaasahan natin ang katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Iwasan muna pong pumalaot, lalong-lalo na sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, yung mga maliliit na sakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybayin po ng Batanes at Babuyan Islands, dahil nga magiging maalon yung karagatan, dulot po ito nitong northeast monsoon o hanging amihan.
At narito naman yung ating latest na senaryo na posibleng maging mga lugar na magiging maulan sa mga susunod na araw, dulot nga nitong papalapit na low pressure area na maaaring maging bagyo by tomorrow. So by tomorrow po, ma'am, inaasahan pa rin natin na magiging maulan. Ito ay dulot naman ng shear line sa may bahagi ng Cagayan at Isabela. Habang by tomorrow din po, inaasahan na natin ang malalakas hanggang malalakas na mga pag-ulan. So posible po yung mga localized flooding or mga pagbaha, mga landslide, particular na sa may Eastern Visayas kasama yung Central Visayas at itong Caraga area. Mag-ingat po yung mga kababayan natin, no, dahil nga sa papalapit na low pressure area na maaring maging bagyo. Pagdating po ng araw ng Tuesday, mas maraming lugar yung maaring makaranas ng hanggang malalakas na mga pag-ulan na maaring ring magdulot ng mga flash floods and landslide, lalong-lalo na dito po sa may area ng Eastern Visayas. Maapektuhan din po ng malalakas na mga pag-ulan sa pagkilos, sa pagdaan nitong low pressure area na maaaring maging bagyo. Itong area na malaking bahagi ng Kabisayaan, Southern Luzon, itong Bicol Region, at ilang bahagi ng Mimaropa. Pagdating po ng araw ng Miyerkules, inaasahan natin kung magpapatuloy po yung pagkilos nitong low pressure area na maaaring maging bagyo na pahilagang kanluran, base po sa datos natin ngayon. Posible din itong area ng Metro Manila, Southern Luzon at Central Luzon maaaring maging maulan pagdating ng Miyerkules hanggang Huwebes. So makikita po natin ngayong linggo, dahil nga sa potential na bagyo na ito ay maaaring maging maulan ang malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na yung Kabisayaan at Southern Luzon. So manatili pong tumutok sa mga update ng PAGASA dahil posible pa rin naman magbago yung ating senaryo. But sa ngayon po, ito po yung nakikita natin na maaaring maging epekto nitong low pressure area na posible nga maging bagyo by tomorrow.